Ayan na. Ayan na. Papasok na po ang promotor.
Ayan na. Ayan na.
Pare naman yan, nagtago pa kayo.
Maghubad ka rin, tanga, Vincent. Maghubad ka rin, tanga. Maghubad ka rin. Maghubad ka rin, tanga.
Teka. Siya ang tao na, biglang, biglang lalo gumaling si J P, no?
Dance, go! Oh, oh.
Ay, dalaw. Ang payato, Tamarco.
Enjoy na enjoy ako eh.
Ate. Ito po. Panga.
Yan!
Ay, budos ng pamp.
Pampanga. Oh.
Hindi ka.
Yan.
Yan ka dyan, hindi ka sasayaw.
Ay, ito po ang buti kayo nakawala.
Sumasayaw nga, oh.
Butik yung Pasay.
Kalalabas na po sa rehab ito.
Seryoso, seryoso.
Ito naman pa yung baboy na ano, ah? Nakulangan sa, nakulang sa pagkain.
Sweet All-Star, oh. Tingnan mo, dapat ganyan din kayo, oh. Oh. Para magbago lang, oh.
Ay, siya din daw sasayaw.
Oh, kahit sa kalsada, oh.
Up, ang promotor, sumayaw na.
Oh.
Nasobrahan sa kain. Ah, may bata, may bata pong gumagapang.
Ay, sumama saya.
Nagbubudots din.
Kaya pala.
Oh, go! Dance! Oh.
Oh!
Ay, dalaw.
<laughs>
Oh, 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 oh.
Asan yung babae? Makulit yung babae.
Ay, si Glycel!
Oh, upload mo na, upload mo na.
Ano na? Oh, upload mo na.
Upload na. Marami na kagad comment dyan.